Huwag mong huhusgahan ang bawat araw sa dami ng iyong kabutihang mga ginagawa kung ang binhi mo naman ay galing sa masama. Dahil sila ay kapwa humahabol sa ating pagkatao na para bang mga multo at anino ng ating nakaraan. May balik ang bawat kamalian at may sukli naman ang bawat kabaitan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagsikap na lumaban ng patas sa buhay. Talento'y ginamit at nagpunla ng kagandahan loob sa bawat mamamayan na kanyang kinaroroonan. Ngunit anong sakit ng kapalaran nang minsang siya'y pinahirapan para sa kasalanang hindi naman niya ginawa, kaya't galit at puot ang sa kanyang puso'y natanim. Uusigin mo ba ang kasamaan ng isa pang kasamaan? Ang kwento ng mga paghihirap, pakikipagsapalaran at pamamayagpag ng kilabot na si Benjamin Garcia.